Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga batong natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH kung saan ay nais niyang ipasuri at ipabasa kung ano ang maaaring kahulugan nito. Sa aking naging pagsusuri sa larawan na ito ay wala akong nakitang kahit isang nakaukit na simbolong masasabi nating marka. Ngunit pagdating sa hugis nito, mapapansin natin na ito ay parang hugis ng isang pagong. Pagdating sa mga pagong bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon, ang mga ito ay nagtuturo ng isang mahalagang direksyon. Sa kadalasan, ang pointer ng mga ito ay ang kanilang ulo. Kaya pagdating sa batong ito na hugis pagong, mapapansin natin na ang kanyang ulo ay nakatingin ito sa pataas na direksyon. At kung ito ay nakatingin sa pataas na direksyon, maaaring ito ay nakatingin sa isang mataas na bundok o nagpapahiwatig ito ng isang malayong lokasyon. Maliban sa direksyon kung saan nakaharap ang ulo nito, ang isang pagong na marka ay meron itong kinalaman sa tubig. Kaya kung ating susundin at tatahakin ang ipinapahiwatig nitong direksyon, ang lokasyon na ating mararating ay isang matubig na lugar. Kung ito ay nakatingin sa isang mataas na bundok, maaaring ang lokasyong ating mararating ay isang lumang sapa o old creek. Ito ang isa pang kuha ng ating ka-TH sa iba nitong anggulo kung saan ay mas malinaw nating nakikita ang ulo na bahagi nito.
Pagdating sa pagkalihitimo nito, ako ay may pag-aalinlangan dito sapagkat sadyang hindi sapat ang kakaibang hugis lamang ng isang bato para maging basihan at masabi natin ito ay isang lehitimong marka. Kaya para ating makumpirma ang pagkalihitimo nito, kailangan pa nating kumalap ng mga karagdagang marka sa paligid nito. Maliban dito ay subukan lamang nating sundin at tahakin ang ipinapahiwatig nitong direksyon kung meron tayong matatagpuang kasunod na marka. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang ibabaw ng isang malaking bato. Mapapansin natin dito na may mga nakaukit na linya kung saan ay nais malaman ng ating ka-TH kung ito ay masasabi nating lehitimong marka. Ngunit base sa aking naging pagsusuri, ang mga nakaukit na linya sa ibabaw ng batong ito ay pawang nature-made lamang o gawa ng kalikasan. Maliban sa mga nakaukit na linya ay mapapansin naman natin dito na may tatlong mga butas at ang pagkakaayos ng mga ito ay naka-triangle o tatsulo. Ito ang mas malayong kuha ng ating ka-TH sa naturang bato. Sa bahagi na ito ay ang kinalalagyan ng tatlong butas sa nakalipas na larawan at sa bahagi naman na ito ay meron ulit itong tatlong mga butas na may parehong pagkakaayos. Ito ang mas malapitang kuha ng ating ka-TH sa tatlong mga butas.
Ang tatlong butas bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero sa lahat ng mga kahulugang ito, ang tatlong butas na naka-triangle ay nagpapahiwatig na may tatlong mga bagay sa paligid na may pagkakatulad sa ayos. At maaaring ang mga bagay na ito ay mga lumang puno o bato. Ngunit sa aking pagsusuri sa pagkalihitimo sa pagkakagawa ng mga butas na ito bilang marka, masasabi kong ang mga ito ay nature-made lamang o gawa ng kalikasan. Ang payo ko sa ka-TH natin dito ay kailangan mo pang kumalap ng mga marka sa paligid ng iyong lugar, sapagkat meron akong pag-aalinlangan sa lahat ng mga batong iyong natagpuan bilang lehitimong marka. Shout out kay ka-TH na si Rico Bahuyo. Shout out kay ka-TH na si Bisaya Channel TH. Shout out kay ka-TH na si Ronnie Yap. Shout out kay ka-TH na si John Jalorina. Shout out kay ka-TH na si Torio Bulsao.